So yung makulay na buhay mga kaigan. Ayun, sige, Andy. Ayan. So yung mga kaigan, araw ng Friday. Friday ba yun, Antonio?
Sir.
Na?
Friday po.
Friday yan. Walang trabaho?
Wala.
<laughs> Ino ba na? <laughs> So yung mga kaigan, walang trabaho yung Team Kabelly. Galing sila ng Zambales. So yung 2 days sila doon. Ayun, ito yung dalawa. Yan, okay ka ba? Ice cream yummy pa. <laughs> Ikaw? Ay. Oh, bye-bye na yan, papasok na. So yung mga kaigan, papasok na tayo sa trabaho. Thank you, thank you. Maraming salamat. Sila lagi point. Point, ay ka pa point.
Papagupit ko mga kaigan.
Sige, papagupit dyan na.
Day off eh.
Oh, Tio, pahinga muna. Wala kang kaliwan, Yab. Wala kang kaliwan. Wala kang kaliwan.
Okay, mga kaibigan, malapit na tayo sa kusina ni Kabelly. Dito lang yan sa Shell. So yung mga kaibigan, meron tayong bisita dito. Gro, nagagawa mo yan? Nagro. Ninapi yun?
Na.
Dapat tingnan mo, dami anak ka. Na, napiyan mo? <laughs> Ano?
Wala.
Ano gagawin?
S na nine.
Ti bangpo mo, itatang mo, titatang mo.
X.
Titatang mo. Obrahe kita gulat.
Ako nga sama.
Ini apa yun?
Sama.
May anak gro? Na? Maburi yung kanan?
Na.
So mga kaigan, nandito na tayo sa kusina ni Kabelly. Yan. Po si Miss Kabelly.
Hello, good morning mga kaigan.
Hello po, morning po. Yan.
Ano ngayon, Friday?
Friday.
Friday, good morning. Ayan, yan yung order ng dalawa.
<laughs> Puro kaputo. <laughs>
Up, up lang daw.
Up, up lang.
Kasi bisita tayo dito natin.
Oh. Hello po, sir.
Hello po,
Kabelly.
magandang araw po. Dito po tayo kay San Kabelly.
Yan.
Napakasarap po yung ano niya.
<laughs> Lechon Belly.
Ulam at saka pagkain.
Opo.
Oh, sarap dito. Dito po kayo.
<laughs> Punta na po kayo dito sa kusina ni Kabelly. Dito lang yan sa Shell. Na Mesola.
Masarap ang lasa. Sigurado. Busog-busog.
<laughs> Thank you po. Thank you po. Ma'am, thank you po. Kain na. <laughs> Hungarian silog na. Da. So yung mga kaibigan, meron na tayong customer. So hintayin lang natin yung ating order. Ayun, nandiyan na sila Ingo. Dito na rin tayo sa kusina ni Kabelly.
Afternoon mga kabeli, mga kaigan.
Jab!
Pasko na oh.
Ay ka ba? <laughs> So yun, nag-uugas na si William.
William.
CJ po isa pumunta ng palengke. Namalengke ng mga ingredient tsaka yung uulamin natin ngayon, no? Para sa tanghalian.
Munggo, GG.
Munggo?
Biyernes.
Oh. Ayun, bumili ng munggo tsaka yung galunggong. Ano yung order nila mga kabelly? Lechon belly and baby back. So mga kaibigan, meron tayong order na Mang Inasal. So yung gagawin lang natin. Tapos na yung ating lechon belly tsaka baby back kanina. So yung Mang Inasal na lang. So yung mga kaigan, ito na po yung ating Mang Inasal. Ito na yung nilalagay namin yung pipino. Sili, kalamansi. Ito.
Ay, may order po pala.
So yung mga kaigan, meron na tayong ulam. <laughs>
Munggo, tsaka tilapia.
Munggo tsaka mungga. So yun, ito yung munggo natin, pinakuluan na ni Ingo to mga kaigan. So yan, tapos igigisa na lang ni Ingo yan.
You know?
So yun, ayun yung umapoy na. Yan. Maganda yan pag...
Yung tilapia.
So yun, ito yung ating fried tilapia.
Tapos ito yung ginisa ng linggo. Ay, ginigisa ng linggo sa bagoong, kamatis, bawang, sibuyas.
Mga kaigan, lalagay na natin yung munggo. Pare, meron konti tubig, pare.
Malamig. So yun, mga kaigan, gigisa lang ni Ingo yun. Tapos kakain na tayo. Time check, 12:49. Medyo ano, busog pa naman kami. Kasi wala na rin customer. Tapos na rin kumain yung mga customer. Jam! <laughs> Sa bagsakan! <laughs> So yun, mga kaigan, dahil Friday, matik na yung ulam natin. Munggo at tilapia. So, yun. Walang kamatayan na tilapia natin ngayon, mga kaigan. Nakaraan, ginataan tilapia. Ngayon, tilapia na naman.
Yun, kain na tayo.
Kahit walang customer, kailangan kayong kumain pa rin.
Pwede bang hindi tayo kumain? Kain tayo.
Ayan, tilapia tsaka At saka yung ginisa ng bagoong.
munggo. Wala, sarap.
Yung tirang bagoong sa ano?
Ulam namin.
Ano? Ano, buto na ako bilang kay. Yung bagoong munggo, ginisa nito. Mga kaigan, meron tayong order na B1, B2, and iced tea glass, tsaka isang Coke mismo.
Coke mismo.
So mga kaigan, gagawin lang natin. Kakatapos lang namin kumain. Thank you. So mga kabelly, ito yung ating B2. Hungarian and bibimbap. Lechon belly and Hungarian.
Sige, punas, pasok.
B2, B2.
So yun, mga kaigan, ito na yung ating order na sharing laing. Tapos, ito yung T-bone natin.
Ito yung daing. Ay, ballpen. Tapos, T-bone. Ito yung last. Si mga kaibigan, meron tayong order na isang T-bone, isang laing sharing. So yung dalawang order lang pala. Tapos extra, extra rice lang. So yung gagawin lang natin, lulutuin lang natin yung ating T-bone. So yung mga kaibigan, gabi na naman sa kusina ni Kabelly. Sa time check tayo, 5:55.
Ay, may kiri. Ay, sila gas, oh. Ay, pakitaya. Okay, kapira, oh. Yay! Hello! Ah. Bye-bye!
Okay.
Hello, kayo iba? Dayay!
Oo.
Ano?
Tayo tayo, sima. Okay.
Okay.
Nagyayabang ni Jajay sa sapatos niya, para dyan. Lasa. Sima. Ah, talaga. Ay, oo. Ay, oo. <laughs> Ayos.
Ay, again. Guys po.
So mga kaibigan, meron tayong order na lechon belly sharing tsaka laing sharing, isang roast beef tsaka baby back. So yun. Tsaka isang T-bone, isang iced tea, facial yan. Thank you. Gagawin lang natin to. So mga kaibigan, ito na yung ating T-bone, baby back. Tapos sharing laing, tsaka yung roast beef. And ito yung sharing natin na lechon belly.
Yung bilog na.
Baby back.
Diba?
T-bone. T-bone. Sharing na. Laing. Oh, so cute.
Thank you po.
Deliver ng pagkain. So yung mga kaibigan, kakain na po. Ito yung galing sa piyestahan. Doon sa piyesta nila, Juby. Sa mata mo. Ito yung munggo kanina. Diyan, kain na dyan.
Ano po makapa?
So yung mga kabeli, meron tayong ulit na order na lechon belly and baby back. Dalawang baby back. Ano pala ito? B1, B2. With Hungarian po ito. Hintayin lang natin yung Hungarian. Fried lang natin. Thank you.
Hatid lang muna to, tapos ano na, kakain na. But don't you worry, <laughs> kakain na tayo.
Bakit?
Hindi, ayaw nila kumain. Gusto sabay-sabay eh. Pahatid lang naman.
Hatid lang po nila. Yan. So yung mga kaibigan, sa labas sila pumesto dahil malamig sa labas. Dahil magpapasko po. Ayun, no? <laughs> Diyan, kain na dyan.
Ay, mamak po.
Ay, sarap ng munggo dyan.
Opo.
Ang ulam.
Pabi.
Babi, nasaan galing?
Ingan.
Yegan. Ayan. So yun, pinadala po ni Ingo to dahil piyesta sa kila Juby, doon sa mata mo. So yun, kami, kaya nagano sila half day lang. Dahil piyesta ng barangay nila Juby.
Kain po.
So mga kaibigan, meron pang dumating na customer. So yun, gagawin lang natin yung order nila bago tayo kumain. Pinaunan natin silang kumain. So yung mga kaibigan, dumating na yung ating order. Isang bito tsaka isang laing with rice. Yan, gagawin lang natin. So mga kaibigan, ito na po yung ating bito ulit. Baby back. So yun, mabenta ngayon yung baby back natin. Tsaka yung laing. Tapos na dyan.
Opo.
So yung mga kaibigan, meron tayong customer, dalawa. Order nila is Mang Inasal, dalawa. Alam. <laughs> Dalawa na lang kami ni Kia, ni William kasi si CJ nag-out na po, 8 na po. Time check tayo, 8:27 na po. Yan, papakulo na ng sabaw si lalagay na ng soup. William. So mga kaibigan, ito na po yung ating Mang Inasal.
Serve na natin yan. Yung mga kaibigan, meron tayong order ulit ng lechon belly. Lechon belly. Mga kaibigan, meron pang customer. Thank you, thank you. So mga kaibigan, meron na tayong order na beef broccoli at laing with rice. Gagawin lang natin ito. So yung mga kaibigan, ito yung order natin na laing with bagnet tsaka beef broccoli. Ano natin yung beef broccoli.
Beef broccoli.
And laing with bagnet.
Bagnet.
So yung mga kaibigan, tapos na yung maghapon natin. Yung Friday, natapos na din. So time check tayo, 9:50. So yun, naglinis na lang si William. <laughs> Nagpa-mop na lang po. <laughs> Yan, para pagbalik po ng umaga, malis na po. Yan, thank you, thank you po sa lahat. Yan, maraming maraming salamat. Lalo na yung mga pumunta dito sa kusina ni Kabelly. Yan, thank you, thank you po. Ingat po ang lahat. God bless all.